At ngayon po ay dahil anniversary po nilang dalawa ni Mama Rochelle at binisita rin tayo ni Mama Rochelle for today, gagawa po tayo ng, nagluluto po tayo ng kalderetang kambing. So, kumusta naman kayo ni George?
Wala. Wala. Wala yun.
Tapos ako na ang magpipitpit.
Hmm.
Kumusta naman kayo ni George?
Ay, wala.
Ha?
Wala yun.
Ikaw naman, Maxine? Kumusta naman yung love life?
Ito.
Hmm?
Boring.
Hoy! Alam mo naman, medyo mainit ang panahon ngayon. Kailangan ko ng more and more water talaga. At saka, gwapo daw yung magdi-deliver. Sana ba ang tagal naman nun? Ayan.
Tao po!
Ay, ay, andyan na ito. Dali lang, dali.
Tao po!
Ito na lang dong.
Ito na lang.
Oo, baka nauuhaw na ako. Dali lang dong. Ay! Ay, sorry dong ha. Sandali lang ako.
Sumutulungan na kita.
Ay, sige dong.
Sige.
Pogi ba?
Pwede na.
Sa mga probinsya kasing ito, no? Okay na sa akin yung ganun din. Well, magandang buhay at magandang araw. Siyempre, andito na naman po tayo ngayon sa kusina ni Daddy Frankie. Subo mo ako. At ngayon po ay dahil anniversary po nilang dalawa ni Mama Rochelle at binisita rin tayo ni Mama Rochelle for today, gagawa po tayo ng, nagluluto po tayo ng kalderetang kambing. So, kasi kailangan natin ng celebration. Hindi ko lang alam kung ilang years na sila. So, mga bishi, samahan niyo ko. At sa nga po pala, may papakilala. Siyempre, kilala niyo na ata si Maxine, ang aking katuwang sa pagluluto. Ayan. And siyempre, may ipapakilala ko sa inyong bago nating makakasama for today. Ay, hindi pala siya bago. Siya pala ang girlfriend. Remember ni George. So, oh my God! Kakalis lang ni George. Ay, Busel? Kumusta naman? Hoy, halika, tulungan mo naman kami kasi dami kong lulutuin today.
Sige po.
Ay, ikaw na ang maghiwa nito. Ako na magbabala.
Sige po.
So, kumusta naman kayo ni George?
Wala. Wala. Wala yun.
Tapos, ako na ang magpipitpit.
Hmm.
Kumusta naman kayo ni George?
Ay, wala.
Ha?
Wala yun.
Ano? Ilang ano na? Ano yun? Love at first sight talaga?
Wala, di pwede.
Or? Bakit?
Nag-aaral pa ako eh.
Ay, sa bagay, no? Yung pag-aaral mo na yung priority. At ikaw naman, Maxine? Kumusta naman yung love life?
Ito.
Hmm?
Boring.
Hoy! Paghiwalay na ka naman kung ganyan, kung boring lang naman pala ang love life. Kumusta naman ang pagtatrabaho mo dito sa team ni Daddy Frankie?
Ayos lang.
Nag-i-enjoy ka ba?
Yes.
Wow, buti naman pinayagan ka ng nanay mo, no? Kasi sa bagay, siyempre, malaking tulong din yun sa iyong pag-aaral. At makakaipon ka. Siyempre, ngayon, malapit na rin pa naman ang pasukan. Dahil ano ba yung naisip mong kurso?
Mag-grade 12 pa lang ako eh.
Hmm? Ay, wala pa. So ano ang gusto mo maging?
Wala pa. Pulis talaga. Pulis po.
Ang dami ng mga sa ganda mo yan. Gusto mo maging pulis? Ayaw mo ba ng mga stewards? Tapos HRM?
Pwede rin. Steward.
Pero yun talaga yung ano mo talaga.
Pulis talaga eh.
Sa bagay, matataas naman yung grades mo. At ikaw, ay ikaw naman po, sir. Ano pala yung kursong ano?
Ano, B.Ed, Bachelor of Elementary Education.
Ah, magti-teacher ka, ni.
Mm.
Wow, tama-tama yan kasi si tuturuan mo si George. No? Para maging ano talaga. Kakaalis lang sayang, kakaalis lang ni George. Kumusta naman yung pagkikita niyo ulit? Hmm.
Wala.
Ano yun? Yung ano ba, ayun ba yung nagustuhan mo sa kanya?
Wala.
Sorry.
<laughs> Ano ba?
<laughs>
Ano?
Mga kabe, inaalam ko talaga, kailangan walang sikreto dito sa ano. Walang sikreto sa bahay ni Daddy.
Hindi pwede.
Ang tagal naman ng in-order kong tubig. Diyos ko, ano ba yan? Anong oras ba darating? Uhaw na uhaw na ako. Siguraduhin talagang sabi pa naman sa akin, gwapo daw talaga.
Ay, we.
Busel, di ba kilala mo ata yung nagdi-deliver, di ba, sir? Gwapo daw. Mamaya ka lang sa akin.
Tignan natin.
Gwapo ba?
Yes! Alam mo naman, medyo mainit ang panahon ngayon. Kailangan ko ng more and more water talaga. At saka, gwapo daw yung magdi-deliver. Sana ba ang tagal naman nun?
What if i-follow up mo?
Ha?
What if i-follow up mo, tawagan mo siya?
Hindi na ate. Chat-chat ko na lang. On the way na yun? Bago daw nilang taga-deliver yung pogi. Ayan mga kabeshi, no? Dahil anniversary po, anniversary o monthly anniversary, basta anniversary is the same. Ni Daddy at saka ni Mama Rochelle, magluluto tayo ng kalderetang kambing at papaitan. Ayan.
Tao po!
Ayan.
Ay, yan na.
Ay, andyan na ito. Dali lang, dali.
Tao po!
Yes! Pasukin mo ako, Dong!
Ah, dito po ba yung bahay ni Daddy Frankie?
Ay, ang pogi. Yes, ano yun? Ay, yan na ba yung...
Deliver po ng tubig para sa mainit na panahon.
To. Uy, tama-tama. Nag-iinit ako sa'yo. Halika, Dong.
Sige po.
Ay.
Saan ko po ba ilalagay ito?
Dito sa akin. Sa kwarto, ah!
Ah, sa kwarto? Saan po ba yung kwarto niyo?
Oh, ilala ko na ito. Naku, para wala ka nang kawala. Hi, Dong!
Hello? Saan ko siya pwede ilagay?
Ay, ito, tama mo. Dito na lang, Dong.
Ito na lang.
Oo, kasi baka nauuhaw na ako. Dali lang, Dong. Ay! Ay, sorry, Dong, ah. Sandali lang ako.
Gusto mo tulungan na kita?
Ay, sige, Dong!
Sige, ako na maglagay para sa'yo.
Oh, ang sige mo. Ano yun, Dong talaga? May shota ka na ba, Dong?
Ay, wala pa eh.
Wala pa?
Ay, inom ka muna. Sobrang init ng panahon ngayon.
Kaya, eh, gusto mo, ano, ako muna tapos ikaw.
Hindi pwede yun. May trabaho pa ako.
Ha?
Trabaho pa ako, hindi pwede.
Ako na lang muna ang trabahuhin mo doon, ako.
<laughs> Pwede ba?
Ay, siyempre, pogi. Tama-tama, wala pa naman akong ano, kadate.
Wala.
Pwede bang pakis naman doon?
Sigurado ka ba? Ay, hindi pwede.
Ha? Ay! May mga kasama ako. Nakakahiya naman.
Nasaan? Oo nga, no? Ang gaganda ng mga kasama mo, no?
Ba't hindi na lang kaya natin ipagpatuloy ito sa kwarto, ano?
Ay, hindi talaga pwede. May pasok pa ako eh. Pasensya ka na, ha?
Oh,
Sa ibang araw na lang.
hindi nga. Pupunta ka ba talaga?
Hmm.
I-chat mo na lang ako doon. Ano ba lang ang pangalan mo?
Sige. Christian.
Ako si Valerie.
Ay, Christian. Christian. Valerie? Ang ganda mo, Valerie.
Uy, thank you talaga.
Kasing ganda mo yung mga kasama mo.
Ano ba yan? Ayan mo sila.
<laughs>
Sa akin na to, girls, ha?
So, paano ba yan?
Ano?
Ah, alis na ako.
Bakit?
Bayad.
Dali, ano ko na lang?
Hmm. Bayad ko.
Gcash ko na lang. Halika na nga dito, dito na naman tayo sa kwarto.
Okay.
Ano ito yung bahay ko kunin ko? Dito ka na doon.
Pwede ba?
Dito, pwede ka na. Dito na.
Oo nga pala, may pasok pa ako.
Ay.
Sige na, salamat sa bayad mo ha.
O, sige dong.
Alis na ako.
Nag-enjoy. Halika niya. Dito na kita.
Ah, bye-bye. Ay, oo nga pala.
Ay, yung galon mo!
Ang galon ko.
O, ako na kukuha.
Pasuyo nga ng galon ko.
Diyan ka na. Dong, ah.
Yan.
Basta dong, ah.
Siyempre, ikaw pa. Salamat.
Halika na to. Pakis na. Isa lang. Dong. Ay, nako, day! Nakita nyo naman siya. Medyo bansot nga lang. Pogi ba?
Pwede na.
Ura.
Sa mga probinsya kasing ito, no? Okay na sa akin yung ganun din. Maliit siya bansot.
Pero pwede na.
Yes. Pwede na yun. Naku. Huwag na tayong chosen. Magkano kaya ang allowance? <laughs>
<laughs> Bakit sa allowance ka agad pumano, tumingin?
Ha?
Bakit allowance agad tinignan mo?
Siyempre ganun naman talaga ang mga lalaki. Alam mo ba kaya ako nagpapalaki ng katawan?
Oo.
Para hindi na ako magbibigay. Siyempre, dadaanin ko na lang sa dahas.
Sabagay.
<laughs>
Dahas.
Para wala talaga silang kawala.
Paano kung nabaliktad?
Alin?
Ikaw yung ano niya, piperahan niya.
Ako ang mamimira sa kanya, hindi po pwede yung gano'n. Siyempre, matalino na tayo ngayon.
Mainam na sakto.
Marunong ka ba magluto, Day?
Ako? Hindi masyado.
Ikaw, Day?
Depende kung ano iluluto.
Wow, hindi marunong ka.
Oo.
Ilang taon ka na nga ulit, Day?
21.
21?
Oo.
O si Maxine kasi 17 years old, mag-18 na to. Ako, 16 pa lang ako, Day.
Wow!
Wow, batang bata.
<laughs>
<laughs> And I'm still a virgin.
Kasi kailan lang, wala pa akong ngipin. Tingnan mo, kumpleto ng ngipin ko. Ay mga beshi, kumpleto na pala ang ngipin. Thank you sa sponsor, ayan, kay Dr. Dayan and kay Ate Lea, hello. Thank you so much talaga. Saka kay Ma'am Purisa Joy Pinya, saka kay Gorgeous Rose. Thank you, thank you so much. Ngayon, dahil, ay, ngayon, pinakaantay ko talaga yung maging kompleto yung ngipin ko. Pero ngayon, kung ang problema ko, kasi siyempre nahihirapan ako. Lalo na pag may hawak akong talong, tapos may na-imagine ako, ano. Alam nyo na yan, mga beshi, ang hirap. Hindi naman pwedeng gitanggal, tapos saka suot ulit. Ne? Sana yung mga magiging jowa ko dyan in the future. Huwag kayong mag-ano kung masakit. <laughs> Baka may sabit. <laughs> Aray. Joke lang yun mga beshi, sumasabit yung pagkain kasi siyempre. Pero bawal talaga akong kumain. Ang sabi ni Doc, bawal ako kumain ng matigas. Matigas kasi kailangan palambutin kasi baka masira ang aking denture. Kaya malambot na lang muna ang kakainin ko. Pero pagdating ng panahon siguro, pwede na ako kumain ng matigas. Di ba Papa Risky? <laughs> Pwede na ba ako kumain ng matigas? <laughs> Pero, ha?
Batiin pa to? Batiin pa to?
Yes, siguro mga yan. Tuturuan ko kayo para ano magluto ng ano, may kaldereta.
Pag ganito?
Yes, medyo malalaki. Mga tatluhin lang yan.
Para pag nag-asawa na kayo.
Para pag nag-asawa na kayo at nagkaroon na kayo, lalo ka na nagkaroon na kayo anak ni George.
Oh! No!
Wow!
At ito naman siguro, ikaw dahil ano, balak mo na bang magjowa?
<laughs> Mag-aaral pa ako. <laughs> Hindi pwede.
Wala pa po sa isip ko yan.
Si Banda, mayaw mo ba sa kanya? Ha?
Wala dito sa Bandam eh.
Sa bagay.
Saan ba yun?
Ay, naku, wag mo anuhin, layas yun.
Ay.
<laughs> Yun, mas maganda talaga yung ano yung, ayusin mo muna yung pag-aaral nyo. Naku.
Opo.
Sa hirap ang para hindi kayo matulad sa akin. Tingnan mo. Pero maraming maraming salamat talaga kay Daddy Frankie, of course, sa team. Dahil sa kanila, sila nag-step ano, para bagong buhay. Siyempre, pasalamat din ako na binigyan ako ng second chance.
Yeah.
Siyempre, hindi muna ako magjojowa kasi unahin ko muna ang future ko.
No. Career before.
Kaya ako sa inyo, yung pagjojowa, nandyan lang yan.
Tama.
Pero totoo ba yung sinasabi nila na ano, yung pag may jowa ka, inspirasyon daw yun?
No.
Oh?
No.
Talaga, ang bilis sumagot ni boss. Inspirasyon niya si Joyce. <laughs>
No. Distraction lang yun.
Ikaw naman, Day. Ha? Totoo naniniwala ka ba doon?
Hindi ko alam. Hindi ko pa alam.
Ay! Hindi pa niya alam. Mga kabesi, hindi pa niya alam. Hindi ko alam, ha? Hindi ko rin alam.
Hindi ko din alam eh.
<laughs> Ha?
Wala akong alam eh.
Oo, damihan natin ng sili para mas masarap talaga. So, ang ating mga ingredients na meron tayong green peas.
Oyster sauce, mga iha, tandaan nyo para pag nagluto kayo ng kaldereta. And meron tayo dyang liver spread. Siyempre, Sprite. Ayan. And cubes. Ayan. Dahil walang kambing na cubes, ito lang, beef cubes, tomato sauce. Thank you so much, Del Monte, baka naman. And meron tayong tomato paste. Siyempre, ang ating chili, ayan, bawang, bell pepper, at saka onion, and carrots and potato.
Carrots.
And siyempre, gagamit tayo ng paminta. And lalagyan natin ng chili flakes. At saka lalagyan natin ng paprika para makulay ang buhay. And of course, nawawala ang laurel. <laughs> Mangunguha na lang ako ng dahon ng malunggay. Pero joke lang yan. Kailangan talaga ng laurel. Pero meron ako na hahanapin ko na lang. Baka namasyal. Sige mga beshi, ano? At kami mag-start. Sana manood kayo. Tuloy-tuloy lang natin ang video. And huwag kakalimutan pala. Pinapalambot ko na yung kambing. Tapos, para hindi siya malansa, lagyan na ng maraming luya. Tapos yung unang pakulo, itapon yung. Tapos, para ang sekreto, lagyan ng gin. Tapos yung unang pakulo, yun tapon yun. Tapos after that, pakulo nyo yung pangalawa ulit. Tapos palambutin. Tapos malambot na, saka nyo ilalagay yung Sprite. Gigisa nyo na yun. Lagyan nyo ng kalamansi para mawala yung anglo ng kambing. Yung sekreto talaga yun. Ayun, so let's start na. Titingnan ko muna ang aking pinapakulo. Baka malambot na. Diyan lang kayo. Di pa, mga kabeshi, hindi pa siya malambot. So mamaya maya. Ay, Day! Sino sa inyo kaya dalawa yung the best talaga magsaing sa rice cooker?
Kahit ako na lang po siguro.
Ikaw na lang, Day. Sige, Day. Thank you, Day.
Sige. Mga ilan po ba ang iluluto?
5. Kasi maliit lang yung rice cooker.
5.
Thank you, Day.
Hugasan ko na lang po.
Ay, dito na lang. Dito mo na lang ito ilagay dito. Yung chumembulin.
Ano ba ito? Itong mga to?
Saan na kaya yung ano? Saan kaya namasyal yun? Ay, ito. Ang ating laurel.
So ayan mga kabeshi, ulit yung ulit dahil anniversary ni Mama Rochelle and Daddy Frankie. Samahan niyo po kaming i-celebrate ang kanilang anniversary. At syempre, dahil inantay ko pang lumambot yung ating pinapalambot, abangan niyo yung aming pagluluto mamaya pag lumambot na siya. And please don't forget to subscribe. Hello ka Maxine. Don't forget to subscribe and share yung video po ito dyan po sa baba ng link. Ayan, kay Daddy. At saka maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At saka sa, siyempre kay Ate Lia sa aking ngipin ulit. Ma'am Poriso Joy Piñas from Houston, Texas. And of course, Ma'am Gorgeous Rosales Rose from Spring, Texas. Thank you, thank you so much. And Ma'am Rowena, siyempre, ayan, thank you, thank you so much. And God bless you all. Mahal na mahal po namin kayo. Saan man po kayo sulok ng mundo, Pilipinas, ayan, maraming maraming salamat. Lalo-lalo na sa ating mga OFW na tumulong din po. Ayan, salamat po. God bless.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Dahil masaya ang Team Daddy Frankie, dahil nakita namin yung napakalaking improvement kay Ate Lisa. Para sa akin mga kababayan, napakalaking blessing po yan. Kaya naman naisip ng Daddy Frankie, para mas masaya, nagpaluto ako kay Kuya Val ng pagkain at salo-salo ng Team Daddy Frankie kasama ng mga beneficiary nila. At syempre, in-invite din natin ang nanay at tatay ni Maxine. Nandyan sila. So mga kababayan, samahan niyo po kami. Salo-salo po tayo. Kahit medyo late ang lunch namin, alam kong enjoy ang lahat. So sana po mga kababayan, sabayan niyo po kami. Sana may pagkain din po kayo sa inyong hapagkainan. Mga kababayan, tara, samahan niyo po kami mag-lunch. Thank you po. At andito si Aling Rochelle ngayon mga kababayan, sinamahan niya rin ako. No? At syempre kay Kuya Val, thank you. Pagod na pagod ya, pawis na pawis. <laughs> Kuya Val, sigurado ba masarap yung dami nating guest?
Yes, Dad. Yeah.
Ha?
Masarap na masarap.
Sarap na masarap. Yan. So, ano pa hinihintay natin mga kababayan? Attack! Okay? Let's go. Kain na. O, enjoy lang guys ha. Self-service tayo ha. Walang mahihiya. Ha? Cowboy tayo. Kuya Val, ikaw bahala sa kanila.
Yes, Dad.
O, sige. O, ikaw na bahala.
Let's go, guys.
Kapatid mo?
Right?
Bye-bye mga punto, mga pare. Oh.